Hi guys! Kain tayo! So ayan, nagluto ako ng daing itlog. Ayan. Inuubos ko yung daing ko guys. Baka iuwi ko pa sa Pilipinas. Charot! <laughs> Ayan, may kanin tayo dabi. With kape. Ayan. Mas gusto kong kumain dito sa kwarto ko kasi uh, nagkakamay ako. Kasi doon sa ano, may C C T V kasi doon guys. Kaya dito ako kumakain. Ba? Eh, nagkakamay ako. Hmm. Sarap. Kumain lang ng kumain guys. No stress. Hayaan ang mga taong pabigat sa buhay. Diba?